Ayan guys, uh, magluluto tayo ulit ng sweet and sour. Nahuli natin yung mga nakaraang, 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 nakaraang linggo pa. So, ayan. Pinrito na natin. So, ayan yung mga ingredients, luya, tawag nito, uh, bell pepper, uh, sibuyas, saka carrots. Uh, meron din salt, uh, black pepper, saka Ajinomoto. So, meron ding toyo, saka, ano ba tawag nito? Cornstarch. So, ayan na yung iba, niluluto, niluluto pa natin. So, abang-abang i-vlog ko to kasi na, napakasarap talaga nitong ano na to. Paborito, paborito ko yung escabeche. At saka, pambaon na rin ng boss ko. Ayan. Ayan na guys. Ilagay na natin yung mga ingredients. Halo-haloin lang, mikos-mikos lang natin. <laughs> Mikos-mikos ni Insan. So, ganyan lang. Yan lang kung paano magluto ng Sweet and sour. Tama ba sa Tagalog, escabeche? So, yan lang, ganun lang. Ganun lang gagawin. Yan na guys, ready na yung ginawa natin. So, lalagyan na lang natin ng sauce. Sauce Mario Joseph. Yan, tapos na tayo mag mikos-mikos. So, yun, lagyan natin yung sauce na yan dito para mababad siya hanggang bukas. At ito yung unang babaunin ng boss ko. Yan, ang laki oh. Halos hindi magkasya sa baunan niya. So, ayan oh. Ito ang pinakagusto ko dyan, yung ulo. Okay, maglalagay na tayo guys ng sauce. Ayan guys, ito na yung finished product natin. Ah, palamigin na lang natin. Tapos lagay natin sa ref para magbabad siya. Tapos bukas ng umaga, yung iba nito ay iinit na natin sa microwave. So yun. Yan, ilang ano din to is tab. one, two, three, four. So five din. five din ang nagawa natin. Yan, yummy yummy. Yan, oh, ayan siya, oh. Oh, ayan na guys. Thank you.